Okay, check. Hello. Check mic, check mic. Welcome to Japan! Hello. Japan, Japan, Tokyo, Japan.
Bye-bye, Tokyo Disneyland. Happy 40th anniversary. Bye-bye. Ciao. Let's taste this.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Sir Kune and welcome to my podcast. No? Dito po tayo ngayon sa Tokyo, Japan. Kasama ko po yung aking asawa at yung aking anak na si Simon. So ano yung mga pinuntahan namin dito sa Tokyo? Pumunta kami ng Disneyland. No? Tapos meron kaming tower na pinuntahan. And then si Hachiko. Actually, marami pa kayong pwedeng puntahan dito sa Japan kung kayo ay mamamasyal din. So, this is my second time. Yung first time ko pong pumunta sa Japan ay sa Osaka. No, yung Osaka nila parang ano yan eh, parang Cebu natin yan sa Pilipinas. Itong Tokyo, parang ito yung kanilang ano, Metro Manila, no? So, ano ba yung maganda dito sa Japan, no? Maganda ang kanilang transportation, no? Lalo na yung mga trains nila. Kaya actually hindi mo naman ganong kailangan ng sasakyan dito, no? Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, 'di ba? Pagka may gusto kang pasyalan, eh mag-Grab ka na lang, no? Magpa-book ka ng Grab. Dito mga train talaga, no? Ano ba yung mga nagustuhan ko dito at mga naobserbahan dito sa Japan, no? Para kapag ka meron din mga balak mamasyal diyan, eh kahit papaano magkaroon kayo ng idea. So, una, at palagi kong sinasabi, no, at paulit-ulit, no, malinis ang Japan. <laughs> No, ang linis nila. So, nandito kami sa Tsukagi, no? Ito yung parang may pinuntahan kaming sorry, sorry. Tsukiji. Okay, Tsukiji pala. Okay. No. Tapos ang sikat kasi dito yung Ginza, no? Parang ano lang sila, magkatabi lang sila. Pag nilakad mo, ano na Ginza. No, yung Ginza naman parang ano nila, ano ba? Parang Makati, BGC, no? At maganda doon, no? Mamaya mamasyal kami doon. So, dito sa ano to? Tsukiji, no? <laughs> No, ang mga makakain dito, mga kwan, mga sushi, no? Kanina nag-breakfast kami. Nag-try kami nung mga inihaw na eel, no? At saka ano ba? Squid. No, yun ang binreakfast namin. Malinis dito, no? Kahit yung sa kanila parang ano na nila yun, wet market na nila yon, no? Malinis talaga as in, no? Kaya nakakatuwa dito. Pangalawa, ano pa ba yung mga nagustuhan ko dito sa Japan? Sumusunod sila sa mga traffic rules, no? Kasi nasubukan namin dito kahit mga 10 na ng gabi, no, kahit hindi naman gaanong busy yung street. Pero kapag ka nag red light talaga, hinto talaga. No? Hindi katulad sa atin, 'di ba? Pag sa Pilipinas, tumitingin lang tayo kapag ka Excuse me, kapag ka, ano, diretso na tayo. 'Di ba? Pag wala naman nang huhuli, no? Dito talaga humihinto sila. No? Ano pa ba yung mga gusto ko dito? Actually, feeling ko mataas ang honesty rate dito sa Japan. No? Kasi unang-una, iniiwan lang nila yung mga bike nila. No? So may time na gabi na kami umuwi, tapos naglalakad, tinitingnan ko yung mga bike, no, na naka-park lang sa labas. Tapos titignan ko, may mga nakakadena yung iba, may mga nakalock. Yung iba, hindi nakalock. No? Tapos, nung pumunta nga kami sa Disneyland, may part doon na ano, iniiwan nila yung stroller nila. Ganun lang, no? Tapos doon sa stroller na yon, meron sila mga supot doon na mga pinamili or what. Iniiwan lang nila doon. <laughs> Di ba? Nakakatawa. Di ba parang sa atin sa Pilipinas, parang hindi natin gagawin yun, di ba? Baka mamaya, no, pagbalik mo doon, wala na yung stroller mo, no? Feeling ko mataas yung honesty rate dito sa Japan. No? Ano pa ba? Yung mga food, malinis. <laughs> Di ba? Hindi lang yung place, hindi lang yung lugar ang malinis dito, pati yung food nila. Maraming time na ang style na pagkain namin, mga ramen. Ang mga ramen nila dito, hindi yung magbabayad ka. Ang style dito, parang meron silang, ano ba, dispenser or parang vending machine. Tapos, pipindutin mo doon kung ano yung order mo na ramen, kung ano yung mga toppings, whatsoever. Tapos, doon ka magbabayad. No, tapos, pagbayad mo, may lalabas na ticket or receipt. Tapos, yung receipt na yon, yun yung ibibigay mo dun sa cook. Tapos, lulutuin nila. Tapos, isa-serve nila sa'yo. So, it means, hindi sila humahawak ng pera. No? Tapos, ano, mga fresh ang pagkain nila dito. Bagong luto, no? Kahit pag mga vegetables, mga fruits, ano, mga fresh talaga. No? Ano pa ba? Ang gaganda ng mga partition dito sa Japan, parang inayos talaga. No? Yung para silang mga Lego, no? Kung naglalaro kayo ng mga Lego, di ba? Maayos yung pagkakagawa, no? Di katulad sa atin, diyan sa Pilipinas, di ba? Basta maitayo, maitayo eh. Walang <laughs> problema na yun eh. Pero dito, maayos sila sa mga partition, no? At nagustuhan ko sa Japan, medyo ano ko eh, tumitingin ako ng mga sa palipaligid. Ano, pulido sila gumawa. Hanggang sa CR, makikita mo yung mga gilid-gilid nila, no? Ayan, no, yung ano, maayos, malinis, pulido. Yun ang magandang term. Kaya siguro kapag ka sinabing gawang Japan, ano talaga, maayos. Quality.
No? Ang galing, no? Nakakatuwa. Tapos may mga pigeons. Ang dami dito pigeons. Meron din dito mga, ano ba yun, Simon? Raven? No? Yung mga black na malalaking ibon. No? Nagkalat dito. Kahit sa Disneyland, no? Ang dami mga pigeons. No? Ano pa ba yung mga maganda dito? Mainit lang ngayon, mga August, no? August kasi ngayon. Ano nila to, summer nila. Ang nakakatuwa lang sa mga Japanese is kahit mainit, naglalakad sila, parang normal lang, no? Parang feeling ko ini-enjoy lang nila yung summer kasi, 'di ba, pagka nasubukan kasi namin pumunta dito sa Japan noon, ano eh, parang January at malamig siya. No? Malamig siya nung pumunta kami. As in, talagang naka doble pa ako ng mga jacket noon, no? Pero ngayon, mas mainit pa sa Pilipinas dito sa Japan ngayon. Ano pa yung mga nakakatuwa? Yung nature, no? Marami silang mga puno dito. Marami silang mga puno. Ano ba yung mga napansin ko rin na minsan nakakatuwa lang, no? Para sa akin, no, nakakatuwa. Parang ang konti ng taong lumalabas, no? Andito kami sa hotel, yan, pag sumisilip ako, wala kang makikita mga taong naglalaro sa kalsada. Wala. Wala kang makikitang nakatambay. No? Hindi katulad sa atin, di ba? Sa Pilipinas, ang dami nakatambay, mga nagkakape, nasa labas, nakikipagkwentuhan. Dito wala. As in. Parang lalabas lang sila kapag ka may kailangan silang gawin. Either magsasampay, tas papasok ulit ng bahay, maglalabas lang ng basura, papasok ulit ng bahay. Ganon sila dito. No? Feeling ko lang yung mga Hapon, hindi sila ano, yung, alam niyo yun, yung parang kanya-kanya sila. For example, nasa tren kami, no? Hindi katulad sa Pilipinas, di ba? Yung ngumingiti tayo, nakikipagkwentuhan tayo sa katabi natin kahit hindi natin kakilala or what. Dito hindi. No? Wala silang pakialam. Basta pag pumasok sila, ano, magse-cellphone sila. Natutulog sila sa tren. No? Tapos, ayun, ano, may nagkikwentuhan. Ang nakakatuwa dito, tahimik ang Japan. Sa tren, nakakahiya kapag ka nag-uusap kami ng anak ko, no? Kasi maririnig mo talaga yung tawanan namin. Kaya medyo nagsisitahan kami na, "Uy, huwag tayo maingay." No? Dito, may nag-uusap naman, pero hindi sila yung katulad sa atin na pag nag-usap, eh talagang usap ng malakas.
Ano? Ano pa ba? Right-hand drive dito sa Japan. No, nasubukan naming mag-taxi. No, medyo mahal lang. Pero maganda yung mga ano nila dito. Maganda yung taxi nila dito. Tapos, kukunti lang ang motor, no? Nung mga una, ang palagi ko nakikita mga big bike, no? Pero napunta kami doon sa may palengke nga. Doon, nakita ko doon ng mga Dio. Meron din pala ditong NMAX. Iba yung itsura nila dito ng Honda PCX. Parang mas maganda yung <laughs> Honda PCX natin sa Pilipinas kaysa yung itsura ng Honda PCX nila dito. No. Ano pa ba? Actually, parehas lang din ang mga presyo. Pumunta kami sa Uniqlo. No, ito ay Uniqlo. Yan, no. Mas mura lang din naman ng konti. Pero kung hindi ako nagkakamali, yun yata yung unang Uniqlo. No, yung sa Tokyo Ginza, no? Tapos nun, parang hanggang 10th floor ang building, no? Per floor, no? Kunyari, yung mga pambata nasa 4th floor, yung mga pambabae nasa 5, 6, 7, no? Tapos yung panlalaki 8, 9, 10, ganun na floor, no? So, hindi naman kami bumili na masyadong marami, no? Kasi konti lang din naman ang difference. So, ako bumili lang naman ako ng extra damit, no? Tsaka si Simon, no? Tapos yung si Fair bumili rin ng bag niya, no? At ano pa ba? Ano pa ba maganda dito sa Japan na nakakatuwa? Marami silang vendo machine, no? Pag nagbayad ka, pipindutin mo lang, no? Ang style namin dito, yung mga water kasi sa vendo machine, umaabot siya ng mga 120 yen. So, para medyo mas madalian lang tayo, i-ano natin, i-divided by 2 natin, no? Kaya kunyari, ang price ay 1,000. So, i-divided by 2 mo yon. Sa Pilipinas, pag i-convert mo, feeling mo, it's 500 pesos. So, kaya kunyari, pag bumibili kami, titingnan ko kaagad, no? Yung mga water nila nasa 120, no? Tapos, depende kung saan nakalagay yung vendo machine, no? Siyempre, kapag ka medyo mas, accessible sa tao, mas mahal. Pagka medyo mas sa tago-tago, medyo mas mura. So, meron dito mga, Lawson, 7-Eleven, Family Mart, no? Yun yung mga bilihan dito. Tapos doon kayo bumibili ng tubig, no? Actually, meron kasi mga tubig doon na parang 102, 20 yen lang, ganon, no? Na mga 2 liters na. So, imagine niyo, parang 60 pesos lang yun, yung malalaki na yun. Kaya pagka Sa gabi, no, yung mga ganong style ng tubig na yung binibili namin. Para marami na, no, tigi-isa kami nun. No. Tapos ano pa ba? Aha, masarap. Ano, masarap tikman yung mga pagkain dito. No? Siyempre, pagka pumunta kayo dito sa Japan at namasyal din kayo, subukan nyo rin. Mahal lang yung mga wagyu nila. No, yung mga wagyu beef nila. Pag i-convert mo sa peso, parang umaabot din siya ng mga minimum na yung 500. Isipin mo, no, parang kumain ka ng barbecue, tapos ang halaga ng barbecue lang na ganun is 500 pesos na. No? Medyo mahal lang. No? Hindi ko lang alam kung dahil sa nasa Tokyo, Japan. Kasi nung nasa Osaka kami, nasubukan namin kumain ng Wagyu na barbecue. Pag kinonvert mo, parang mga nasa, <clears throat> excuse me, nasa 300, no? Pero kasi parang ano, provincial rate kasi doon, no? Tapos ano pa ba? Aha. Dito, ang style na ginawa namin, no? Meron kaming nirent na parang pocket wifi. No? Kaya yun yung source namin ng ano, ng internet connection. No? Tapos yung pocket wifi na yon, ibabalik din namin. Aha. Ano pa bang maganda dito sa Japan? Medyo mataas ang cost of living. No? Kaya kung balak ninyo mamasyal talaga, eh mukhang kailangan nyo ng ano, pag-ipon, no, ng marami kasi mayat maya magbabayad ka. Siguro hindi ko na sabihin siyempre yung pocket money nasa inyo na yon. Siyempre dapat magdala kayo ng maraming ano, no, pera para mabili nyo kagad kung ano yung mga gusto ninyong bilhin. And then ano pa ba? Yon, natuwa rin ako kasi napuntahan namin yung statue ni Hachiko, no? Dati pinapanood ko lang yun. Pinaiyak ako ng palabas na yon, no? Tapos sabi ko sa sarili ko, balang araw makikita ko rin yan, no? At andun nga siya, no? Yung parang ano yan, train station. Yung mga train nila nasa ilalim, no? Tapos sa Hachiko, sa ano yun, Shibuya, no? Tapos sa Shibuya, yon, doon nag-lunch din kami doon, no? Ng ramen, no? Ano dito talaga, kumain ka ng ramen dito. Nung kami pumunta sa Osaka, ang sikat kasi sa Osaka ay takoyaki. Kaya doon naman, puro takoyaki naman ang kinakain namin doon, no? Ang halaga ng mga takoyaki doon parang nasa 350 to 1,000 pesos. Depende sa laki, sa dami, sa ingredients na ilalagay nila. No? Ayun lang. Ano pa ba?
Ayun lang naman. No? So, kung meron kayong mga tanong na baka sakaling masagot ko at may mga balak ding mamasyal dito sa Japan, sa Tokyo, Japan, no? Pwede naman kami magbigay ng mga advice. Siyempre, unang-una pinagpapasalamat ko dito yung aking asawa. Siya yung nagre-research ng aming mga pasyal, no? Talagang nanonood siya, nagre-research, siya yung nagpe-prepare ng lahat, no? Kaya kung kayo may balak din, no, at gusto nyong magtanong, no, kung paano ba yung ginagawa namin kasi dito kailangan may visa, no? Pwede naman kayong mag-comment, no? Tapos pwede naman namin kayong i-message para i-assist kayo, no? At pero alam ko marami ring mga vlog pa dyan na pwede ring makatulong para makapag-prepare ng inyong mga papers pagka mamamasyal kayo sa ibang bansa, no? So, maraming maraming salamat sa inyo. At this is our last day, no? Pumunta kami dito Friday, dumating kami ng gabi ng Friday, nag-Disneyland kami ng Saturday maghapon. Tapos Sunday, yon, namasyal kami sa kay Hachiko. Tapos pumunta kami sa tower, no? Nag-ano kami, namasyal kami sa mga malls, no? Tapos eto nga Monday, no? Ang flight namin ay mamayang 6 p.m. So, nag-breakfast kami kanina doon sa may parang ang, ano nila, market nila. So, nagpe-prepare na kami kasi tatambay na kami sa may Ginza, no? Tapos mag-ikot-ikot na kami doon. Tapos magmula doon, meron na kami sasakyang tren papuntang airport. No? So, masarap yung experience, no? Sana maka-experience din kayo na lumabas at maging foreigner din kayo, no? Tayo naman yung maging foreigner, di ba? Na usual tayo mga nakita ng mga foreigner sa Pilipinas, pero dito, no, syempre, kami naman yung nagiging foreigner, no? So maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga videos, especially my podcast. So search nyo lang po sa YouTube, Sir Kune. So please like, share, and subscribe to my channel. No? Sa FB ko, makikita nyo rin doon. Search nyo, Sir Kune. Maraming maraming salamat sa inyo. Arigato. Arigato. <laughs> Okay, bye-bye.